Ito na. Sige, inumin mo. Para sa'yo talaga yan. Sige. Bakit ayaw mo? May problema ba?
Sino ka? Ikaw ba si Rowena?
Sinong Rowena? Anong pinagsasabi mo? Ha?
Alam na namin na bumalik yung sakit mo. Kung hindi ikaw si Rowena, sino ka? Ikaw ba si Rhodora? O si Roxanne?
Matalino ka rin talaga eh, no, Angela? Buti naman hindi mo ko nakalimutan. Akala ko kasi, nakalimutan mo na ako eh. Ako nga si Roxanne. Ako ang naglagay ng X dyan sa mukha mo.
Tama nga yung hinala namin. Kailangan kong tawagan si Daddy.
Oops! Hindi pwede. Walang pwedeng makaalam nito. Tayo lang muna. Tayo lang muna magsasama. Tayo lang muna magre-reunion. Secret lang.
Anong kailangan mo?
Anong kailangan ko? Kailangan ko ng katahimikan.